Ito yung tuloy-tuloy na ano natin guys, video. Ayan po yung nagpisa. Actually ito di mo mana de? Len.
Okay, ang si bulldozer.
Ito si bulldozer. Ito yung sa akin na ano, bali 11 yan yung sisiw niya. Tingnan nyo guys. O, di ba? Basta native chicken, ma ano yan,
11 yan eh.
ang tawag sa amin, mapuranak. Madaming ano. So yan oh. 11 yung sisiw. Tapos ngayon ilan na ngayon nangingitlog ngayon man? So na itlog man?
Dalawa. Tatlo.
Tatlo yung nangingitlog muna aray maganda.
Bago isang nagalim.
Isang nagalimlim. Tatlong nangingitlog tapos isang nagalimlim. Nawa pagpalain ng Panginoon nitong ano natin, ating ano, manukan. So ayan siya. At magdami magdami ito, di talagang makikita natin na mayroon talagang pera sa agrikultura. Sabi ni Minan. <laughs> So, mamaya kasi uwi na kami. Uwi kami sa Brooks. Susunod na linggo makakabisita. Bali, sa sunod na linggo, i-update ko kayo. Kasi gagawa si mama ng, anong gagawin mo nga man?
Bye.
Bahay ng pugaran ng manok. So, may binili na kaming dito, pako. Kasi yung kukunan ng mga materialis ng mga pambahay, dito lang sa gilid-gilid. Ang mga ano-ano dito lang. Kukuha ng mga kahoy na ipangbahay sa manok. Dito lang. Tapos yung ipang-atip namin, kung nakikita nyo yan, bore yung tawag dyan. Yan yung pang-atip namin. So, talagang dito lahat, maano mo lang, yung ibig sabihin, kukunin mo lang yung ano, yung mga gagamitin mo. So, yun sila, oh, nakaano na sa may saging. So, may mga tawag sa amin, pugong, putol, meron yan. Pukoy sa Tagalog. Yung pa yung isa, babae, pukoy din. Yun. So, bali marami na tayong maging inahin. Nawa magdami, magdami. Ayan. Update ko kayo guys sa sunod na linggo pagbisita namin dito kay Maman para magawa niya na yung ano, yung paanuhan, pa pugaran. Tapos ibahin namin yung may mga sisiw, di ba Maman? Ibahin natin yung mga may sisiw kasi natatapakan sila.
Ibahin namin. Doon namin gagawin sa kabila. Ayan. Doon guys, sa kabila na yun. Para dito kasi may tubig. Taniman namin yun ng Madre de Agua. Nakatanim na rin ako ng Madre de Agua. Yung Tricantera. Para puro organic yung pinapakain natin. Kamuting kahoy, saging, niyog, at saka hipa ng palay. Hipa ng palay. Yung darak ng palay. At saka tricantera kung makaano. At yung ang dahon ng mulberry kasi nag-ano rin ako ng dahon ng mulberry. Nagbiyag ng mulberry, takarangan eh. Amo. Doon. So, tsaka may mulberry kami. So, ayan lang guys. I-update ko kayo sunod na linggo ah. Ito po, ipakita ko lang sa inyo. Yan. So, malalaki na, di ba? So, nawa, ma-inspire kayo sa aming mga video. At kung meron po kayong katanungan at gustong alamin sa pagmamanok ng native chicken, Palawan native chicken, mag-comment lang po kayo sa baba. At please subscribe and like nyo na rin po ang amin pong mga video. Maraming salamat po.